Tara, samahan nyo kami magbida-bida sa Hotpotspicy. First time namin dito kumain, kaya sinubukan si Dodong ng tadhana. Kung alam lang daw niya, di sana nagdala na siya ng gunting. Sarap. Mmm, yummy. Sabi mo, chopstick ka, dali. Mga di marunong mag-chopstick, oh. Mag-chopstick tayo. O siya, tara na, samahan nyo kami papuntang Hotpotspicy. Malapit lang to sa bahay namin dahil morning ako ngayon, kaya niyaya ko si Dodong na kumain na din sa Hotpotspicy. Gawa nga ng matagal na namin tong gustong puntahan pero hindi namin mapunta-puntahan kasi masyado kaming busy. Charot. <laughs> Ang totoo, wala kaming budget. Babudgetan na natin para makatikim na tayo ng isa sa mga sikat na pagkain ng China. Nag-open kasi sila ng new branch dito malapit sa bahay namin. Kaya sabi ko kay paring Edwin, tikman namin pag may chance kami. Nasa likod lang sila ng Al Ain Gift Market, guys, at saka nasa taas. Makikita nyo naman sa likod, napakalaki ng kanilang signage na Hotpotspicy. Pasensya na pala sa video namin kasi magsi seven p m na yan, so medyo maulap-ulap na siya, hindi na ganun ka-clear. Malapit lang to sa bahay namin pero hindi namin alam na marami na palang shop dito sa likod ng mga coffee shop. Maganda pala tong likod ng Al Ain Gift Market kasi lagi lang kaming napunta doon sa harap lang sa Gift Market. Al Ain. Yung likod pala, uh, tapos na rin pala, ang dami na rin palang mga shop kasi bagong tayo to dito eh. Kaya hindi namin, ngayon lang namin naikutan. Maganda pala siya. Maganda dito tumambay pag winter kasi nasa second floor, overlooking yung area nila. Ito na nga, nandito na kami sa loob ng Hotpotspicy. Ito yung mga choices nila na pagpipilian mo. Bali five point nine yung isang kilogram. So, mamimili ka dyan. Ang ginawa ko is kumuha ko pa isa-isa para uh, matikman namin lahat. Dahil maraming choices, naparami din ang lagay ko sa bowl. So, naka more than one kilogram kami. Ang ending, nung pinaluto namin, is konti na lang yung sabaw, puro laman. Masarap pa naman yung sabaw, guys. Kaya ang gawin nyo next time, pag pumunta kayo dini, is tig-isa kayo ng bowl, tapos kanya-kanya kayo ng paluto. Para paldo kayo sa sabaw. <laughs> Sa mga hindi pa nakatry dyan, oh, try nyo na, masarap siya, worth it ang bayad. Habang inaantay namin ang aming order, nag-video-video muna ang mga vloggeres. Naghanap buhay para mabuhay. <laughs> O ayan, dumating din ang inaantay namin. O di ba punong-puno sa dami ng pinili namin. Ang sarap niya guys, promise. Ang sarap ng sabaw, malasa pati yung mga yan, lahat yan. Masarap ang lasa. Sabi ko kay Edwin, gumamit siya ng chopstick para matuto siya. Pero bukas pa ata kami matatapos sa pagkain nito pag magcha-chopsticks kami. <laughs> Kasi parehas naman kami hindi marunong. Ay Diyos ko Lord, itong pansit, itinaas ng itinaas, paabutin pa ata hanggang <laughs> langit. Sabi ko sa kanya, huwag kang magpapahalata na taga-bundok tayo, putulin mo na yan sa kutsara. <laughs> Magdadala daw siya ng gunting next time para hindi siya mahirapan. <laughs> Pero nung natikman namin guys, ang sarap, promise. Balik-balikan, babalik pa kami dyan. Siguro mga after five years, babalik kami. <laughs> Five years. Napakatindi ng mga pangangailangan dahil mga five years pa bago makabalik. <laughs> Actually, kung hindi natin babudgetan ang isang bagay, hindi yan mangyayari. Gawa ng marami tayong mga bayarin at maraming mga gastusin. Unlimited ang ating mga gastusin, pero limited ang ating pera, di ba? Kaya ako, sinasama ko sa budget ang pagkain sa labas para maka-experience naman ng mga bagong pagkain at mga bagong lugar. Gawa ng kung antayin pa natin kung kailan dadami ang pera natin bago natin to gawin, baka hindi na mangyayari. Isinama ko talaga to sa isa sa mga priority ko, yung mga experiences sa buhay. Kasi investment din to. This is the best investment actually to build ourselves.
Pagkakaroon ka kasi ng new discovery. So, pag once na marami kang nadidiscovered or mga experiences sa buhay, so mag-a-accumulate yung knowledge mo later on. So, magkakaroon ka ng maraming knowledge about sa pagkain, about sa tao, about sa lugar, about everything. So, this is very good investment actually para sa akin na kailangan din bigyan ng pansin natin. At kailangang budgetan kasi ang pera kayang kitain yan. Talagang ang papel ng pera is nawawala, bumabalik. Kaya, pero ang chance at saka opportunity, hindi na yan babalik. Kaya kung may chance tayo at saka opportunity na ma-experience ang isang bagay, gawin na natin kasi baka hindi na nga magkaroon ng chance ulit, di ba? Nagkita pala kami nila Hana sa Al Ain Gift Market kasi nag-Al Ain din pala sila dahil morning si Vincent at saka day off niya. So, ang ending nasa bilyaran kami dahil na-discovered namin to ni Edwin kanina na may bilyaran dito. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang aking video, guys. See you sa next video. Salamat sa panonood. God bless everyone at mag-iingat po tayong lahat. Please follow and share. Bye-bye!